Kinumpirma ng talent management sa Careless Music na wala na sa kanilang pangangalaga ang aktres na si Liza Soberano sa pamamagitan ng isang Instagram story na ibinahagi nila nitong Sabado, September fourteen, inilantad na ng Careless Music na wala na silang koneksyon sa aktres. Ilang araw na rin kasing bulong-bulungan sa social media kung true nga ba na nilisan na ni Liza ang kanyang management. Liza Soberano is no longer under Careless Music Management effective July twenty-nine, twenty twenty-four. Saad sa official statement talent management. Pagpapatuloy pa nito, it has been a pleasure to have represented her and we wish her the best in all of her endeavors. Nauna na ring napansin ng mga netizens na hindi na naglalabas ng promosyon ni Liza ang Careless Music sa kanilang social media page simula noong August twenty twenty-four. Mas naging mainit pa ang pinag-usapan ang chika nang napansing naka-unfollow na ang actress sa I G ng talent management sa kabila ng pag-unfollow ni Liza at nanatili namang naka-follow ang Careless Music sa dalaga. Para sa mga hindi aware, pinamumunuan ng singer-actor na si James Reid at ng kanyang kapartner na si Jeffrey O ang Careless Music. Matatandaang June twenty twenty-two nang pumirma ng kontrata si Liza sa talent management matapos siyang hindi mag-renew ng kontrata sa Star Magic bago ang Careless Music. Nasa pangangalaga siya ng talent manager na si Ogie Diaz ng mahigit isang dekada. Ngayon ay wala pa namang pahayag si Liza hinggil sa kanyang pag-aalis sa Careless Music.